Makikita mo dito ka-partner na mayroon tayong heating element. Galing po ito sa sirang rice cooker. Tinanggal natin ito at ginawa nating uh, electric stove. Nakadirect na po ito. May upload na rin po ito sa aking channel. Ang title naman ay D I Y Broken Rice Cooker Powered by Plug and Play. Makikita natin dito na meron siyang kalawang. Ayan o. Ang dami niyang kalawang kasi one year na mahigit ito sa akin. Ito ay ginagamit ko pagka wala akong gas sa aking tangke. Ayan siya. Nakikita natin oh. Naputol na siya. Ayan, meron pang ano, uh, tube type. Heating tube type. Dito po yan. Nakaganyan po yan. Tapos kinalawang na siya. Ayan o. Dito po ito naputol dahil sa kanyang kalawang. Dito po ito nakakonect. Dalawang connection lang po yan. Isa dito at isa dito. Tapos ito ang yung kinalawang. Kaya siya naputol. Ayan isang linya niya putol oh. Diyan lang po yan. Diyan. Kasama po ito. Kaya ang mangyayari, gagawin natin, tatanggalin natin ito. Dahil ito, nasunog na rin yung wire niya. Ayan, aksidenteng dumikit dito. Kaya nagkaroon siya ng sunog. Kaya ito, hindi na siya safety. Kailangan natin papalitan para magamit naman natin sa susunod na mga araw. Puputulin natin. Kailangan natin tanggalin at papalitan kasi para safety tayo. Ayan siya oh. Medyo mahaba pa nga yung wire na kinabit ko. Ito yung sunog. At ito naman yung plug niya. Yung saksakan niya. Pang heavy duty po itong plug na to. Tapos meron tayong panibagong lata. Galing po rin ito sa rice cooker. Parang ganito. Ito galing po sa rice cooker sa pinakaloob. At ito, ilalagay natin dito ipapatong. Bali ganito din ang sistema niya. Aalisin lang natin dito dahil nagkaroon siya ng kalawang. Dahil matagal na siyang nagamit. Mga isang taon na mahigit.
Malaking bagay po ito kapartner pag nawalan kayo ng gas sa inyong kalan. Safety po ito, basta safety lang yung pagkakabit. Ayun, kung makikita nyo kapartner, yung lata hindi nakasayad dito. Ayan o, sentrong-sentro yan. Kailangan hindi nakasayad para safety. Ayan o. Walang sayad yan kapartner, hindi nakasayad dito sa pinakalata niya. Sentrong-sentro po. Dahil gamit na gamit ko siya, kaya nagkaroon siya ng kalawang. Ayan ang porma niya. Oh. Talagang halata na matagal ko na siyang ginagamit. At ito naman yung heating element plate. Ayan. Pag ito buo pa mga kapartner, itong bilog na to, pag buo pa yan, hindi pa sira yan. Gagana pa yan pagka ginamit nyo. May laman po ito sa loob. Ang pinakaloob nito, mayroon po siyang wire na maliit. Mayroon na po tayong upload nito sa ating channel. Hanapin mo lang yung title na ano ang laman ng heating element ng rice cooker. Ito po yun. Tapos may laman po ito na powder. Puno po ito ng powder, kulay puti ang laman nito. Tapos yung pinakagitna, mayroong wire na maliit na kulay puti din. Manipis lang na wire siya. Ah, kasing laki lang ng karayom. Yung karayom na medyo hindi gaano kalakihan. Yung katamtaman lang. Ganun lang kalaki. Parang wire, pag nakita kayo may single wire na hindi ko lang alam kung anong sukat. Basta meron siyang maliit na wire sa gitna. Maliit na maliit. Kaya pag naputol yun, dito pag naputol yung wire na maliit, yung nagpo-produce ng init, yun ay sigurado sira na. Halimbawa ito nabasag, tapos naputol yung pinaka-wire niya doon na maliit. Doon dumadaloy yung kuryente, yung init. Tapos binabato niya dito sa plate. Kaya ito umiinit. Ang galing ng gumawa nito kapartner. Ang nakaimbento nito magaling. Dahil dito, malaki ang pakinabang. Kagaya ko, malaki ang pakinabang ko dito dahil nagagamit ko siya ng matagal.
Kaya lang nakadirect na po ito sa kuryente, wala na po siyang fuse. Pwede naman magkabit ng fuse dito kapartner, kailangan ang fuse dito naka, malapit dito sa heating element. Hindi pwede dito sa malayo. Ganyan ang, dis-, ang distansya, hindi pwede. Pwede sila maglagay dito. Kaya lang nakadikit dito yan sa plate. Ilapit mo dito sa may plate. Kasi pag malayo yung fuse niya ay wala ring silbi. Ayan, nakalagay five hundred watts. Tapos nakalagay ng two thirty volt. Yan ang kaya niya na kuryente. Bali ito naputol na. Gagaya nung sinabi ko kanina, naputol dahil doon sa kalawang. Gagawa na lang tayo ng paraan para dito natin maikabit uli. Tsaka dito. Ito pinutol na rin natin. Bali kinalawang na rin. Binuksan ko, ayaw mabuksan. Dahil dikit na dikit na siya sa kalawang. Kaya ang gagawin natin, dito natin iikot. Ipaikot natin dito. Tsaka dito. Mga kapartner, naikabit na natin dito sa kanyang upuan. Ito yung upuan niya. Naikabit na natin ng maayos. Hindi siya nakasayad. Bali, kinurtihan lang natin dahil hindi magkasukat yung butas dito. Ayan, o, kaya nagbutas muna tayo kanina. Ayan, okay na siya. Bali, lalagyan na lang natin ng wire dito at saka ito. Tigi isang linya. Dahil dito sa pinakita ko kanina, yung may sunog, ito pa rin yung gagamitin natin. Dahil mahaba pa naman ito, puputulin natin dito sa bandang may sunog. Maganda po ito kasi nakabalot siya. Dalawang linya lang po ito sa loob, yung wire, ayan, puti at saka itim. Gaganyan natin dyan. Ganyan ang forma niya. Iikot natin dyan mamaya. Ito mga kapartner ay walang polarity. Kahit magkabaligtad yan, ito ay gagana. Dahil nga dito sa heating element na walang diferensya. Walang putol, buo po yan. Kahit magkabaligtad yan, gagana yan. Mamaya ipapakita natin.
Kaya tapusin mo ang video na ito mga kapartner para masundan mo ng maayos. Yung iba kasi pag nanood, hindi tinatapos. Kailangan nyo tapusin para mas maganda. Doon nyo malalaman na totoo pala yung sinasabi namin. Siyempre nagbibigay kami ng tamang paraan para sa inyo, para magkaroon kayo ng idea. Iikutin lang natin para hindi magkahiwa-hiwalay. Kakabit ko lang dito mga kapartner. Papakita ko lang sa inyo mamaya kung pagka nakabit ko na. Mayroon na rin tayong butas dyan. Dito natin ita- idadaan. Ganyan. Dito kapartner ay naikabit na natin sa dalawang paa yung wire. Yan, tag-iisa sila. Kailangan dito kapartner yung wire ay mahigpit. Higpitan nyo ng maigi, hindi pwede maluwag. Tapos paalala lang kapartner, kailangan maging maingat ka sa pagkabit ng wire. Kailangan itong lata na, na ito hindi magkakaroon ng sayad ng wire. Pag may sobra kang wire dito, putulin mo na. Huwag mong hayaan nakalaylay dyan kasi mamaya sasayad dito sa lata, magkakaroon siya ng ground. Kaya hindi pwede na magkaroon ng ground itong lata. Kasi dito natin ito hinahawakan pagka sinaksak na natin. Kailangan walang ground ito. Makikita natin dito na ayan, walang nakasayad na wire dito sa baba. At saka yung paa niya hindi nakasayad dito sa lata. Gitnang gitna siya. Ayan o. Tsaka yung kabila. Medyo pangit lang yung pagkakorte kasi wala akong pangtabas. Kinater ko lang yan para ito masintro sa gitna. Bali, in-adjust ko lang ito para mailagay sa gitna. Nilagyan ko dito ng butas. Dito ko pinalusot yung wire. Ngayon ka-partner ay ipapakita ko naman kung ito ba ay gumagana. Isasaksak natin itong plug niya. Isasaksak na natin sa ating saksakan na nandini sa ating pader, sa mismong bahay. Dito ka-partner ay makikita natin na siya ay gumagana.
Nag-uumpisa na siyang uminit. Dito mga kapartner ay mag-aantay lang tayo ng ilang minuto. Kitang-kita oh, mayroon na siyang usok. Umuusok na yung ano natin, yung tubig. Bubuksan natin mga kapartner. Yan, kulong-kulo. Tinakpan ko lang ng takip para mas mabilis tayo. Ayan yung tubig kumukulo. Kapartner, kung nandyan ka pa, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload. Maraming salamat sa iyo kapartner at tinapos mo ang video na ito. Sana'y ako ay nakatulong sa iyo.
Kapartner, hanggang dito na lang ang binahagi ko sa iyo. At maraming maraming salamat sa iyo sa pag-subscribe mo sa akin at pag-like tsaka pag-share. Peace out!